Hello, good morning mga T H. So ito, ibalik, ibalik ko sa iyo pagkuha mga T H. Nakita ko ito na bato ng T H. Oh, ale. Ito is triangle hole. Tatlo, tapos letter C. Tapos dito, ito. Ito. Dali ka, dali. May hole siya. So may ano siya, oh, kanal. Atang letter C din siya. Tapos dito, dito mga T H, oh. May kanal din, ah. Habo gamay. Oh, may kanal din ha. Ito, it, ganito yung pagkakuha ko mga T H. Ito yung pointer niya. Papasok sa big deposit na nadetect ko. Ito, pointer niya. Tingnan natin. Kasi pag ganun to mga T H. Ito yung nakita ko ganun sa kalsada. Tapos, ito yung nakataob kasi to. Nakataob to. Ito yung, oh, ano, yung butas niya. one, two, three. Nakaalinya yan. Tapos may hole dito. Tapos may bagis dito. Ito. Sa, sa gilid to sa mga T H. So, dalawa sila. Ito yung malaki. Pakita ko yung unang forma niya. Ito yan mga T H, oh. Yan. Ganito yung forma niya mga T H. Ah, nakataob siya. Yung tulis nito is papunta sa big deposit din na nadetect ko. Ito, pakita mo dito. Ito is letter Y yan, oh. Letter Y, nagaganon, oh. Pero hindi siya nag, hindi siya, hindi siya, ano, hindi siya karugtong. Ganun lang siya. Tapos ganun. Nun. Parang nag-aro siya. Nun. Tapos, nag-ano siya. Ganun. Hindi nakarugtong to ha. Dito, rugtong to. Butas. Pag ganun diha. Oh, ganun dyan. So, ito yung pointer niya. Kung tingnan natin ito ha. Ah, ganun. Picture mo.
Hmm?
Picture mo. Click sa gilid. Atas.
Hmm. Dire.
Yan. Hard din yan, oh. Oh, hard din yan. Tapos, pakita ko sa inyo yung nakataob kasi pagkuha, pagkuha ko nito. Tapos, ipakita ko yung sa ilalim. Ah! Ito. So, malaki ito masyado mga T H. Ah, may mga butas siya. So, ginugulong-gulong ko papunta sa bahay kasi mga ten meters galing pa ako sa gilid ng bahay. Hindi ko maano kasi may ano cut dito. So, naitakip dito na bato. Kato dito, ito, itakip niya to. Ito na bato. Ito yung naiwan. Ganon. Hanggang sa, sa sadyang nagiling-giling ko, giling-giling ko to, nabuwal ya, naukab yan, o na, nawala yung nakuha yung ano niya, takip or cover. Pagkuha, nilinisan ko kahapon, ito yung nakita ko, is taklobo na maliit.
Nasa ilalim, tinakpan siya. Ano kayang sabihin nito or baka may ano nito, baka may makukuha tayo ng blessing nito. Hindi ko hindi to hindi ko to dinetect pero alam ko na
Baka tinangay ka.
may may alam ko na ma, akala ko baka may laman ba. So yun, uh, ano ko ni nilinis ko. Ayun, ditikin muna natin mga T H para sa Homade Locator para kahit paano makita natin o mag-react ba yung locator or hindi. Okay? Pusa. Pusa. Ngayon mga T H, ditikin natin sa Homade Locator kung may reaction ba dyan. Kung mag-react ba yung locator natin. Pero may detection din dyan, oh. Okay. Natin kung mag ano ba. Yun, ano natin. Umiikot naman siya mga T H, pero mahina. Ano. Dandahan siya umiikot. Dandahan siya umiikot mga T H. So ngayon, ipindulom natin para malaman natin kung ano talaga. Yan. Okay. Boss. Now mga T H, may pendulum ako na malaki. Yan, kita nyo, malaki yung pendulum ko. Sinadya ko ito malaki mga T H para hindi mag-alo-alo ng hangin. Pendulum natin sa gitna. O dito muna. Ngayon, hindi maalog siya ng hangin mga T H. Oh. Mm. So kahit mabigat siya, kusang gagalaw siya pag may detection. Tapos, kukunin natin yan. Ano? Ano kaya ito magdidetect siya? Hmm. Hindi siya nag-detect dyan sa deposit dyan. May detection kasi dyan. Hmm. Sa gitna.
Sa lugar na ito ay isang beses pa lang kasi ako nakapunta, kaya medyo naligaw kami.
Yan, umiikot siya. So, i-try natin.
So ngayon, try natin siya kunin yan. Kung ano, kung ano talaga yan. Okay, buksan muna. Kunin natin mga tis, pero hindi natin ibiyakin, sa gilid lang para kunin natin yung buo. Oh, hindi pa tali, hindi pa matulis. Gas. Sana hindi siya ma mano. Hindi siya, hindi siya ma tamaan. Para makuha natin yung buo. Gas ng mga bato. Ipusa.
Mm.
Ito oh, is halo siya silalim. Oh, may lupa. Mm-hmm. Ang kunin ko itong buo. Para malalaman natin kung ano yung postura niya. Lupa siya. Oh. Lupa siya, oh.
Yan natin ito mga tis, baka naman. Baka naman lang. Or may ano tayo. Tigas. Bato talaga. Ito na pula. Wala na.
Eleven.
Oh, lupa pa lalim. Eh. Ang lapok oh. Lupa man mga T H. Yung loob. Yan. Lupa yung nasa loob. Ito pumasok ang lupa dito.
Hmm. Kita naman ha, lupa, kita nyo. Di makuha ng buo kasi ang ang tigas.
Ang kagandahan kasi dito, kumbaga na, andun lang yung kuya sa island, yung island mismo, yung bundok. Kumbaga magkakaalon man dito, hindi kalakas masyado dito. Kasi pag lumalayo-layo na, hindi, hindi ito katulad ng mga nasa dagat na malalalim sa gitna. So, kumbaga sapul ka agad dun sa alon. Yan. Ano? At nasa dagat.
I-post na. Yan mga tiits. Tigas. Nasa gitna talaga siya. Ano? Mm. Yan. Yan. Hmm. So, linisin ko ng tubig para malaman natin.